Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo. Sana magustuhan ninyo ito. Ang Tore ng Babel. Noon, isang wika lang ang ginagamit ng lahat ng tao sa buong mundo. Habang lumilipat ng tirahan ang mga tao patungo sa silangan, nakarating sila sa isang patag na lugar sa Shinar, at doon sila nanirahan. Ngayon, sinabi ng mga tao, magtayo tayo ng isang lungsod na may tore na aabot sa langit para maging tanyag tayo at hindi manggalit sa buong mundo. Kaya gumawa sila ng mga tisa, at pinainitin nila ito ng mabuti para tumigas ng husto. Tisa ang ginamit nila sa halip na bato. At aspalto ang ginamit nila bilang semento. Ngayon, bumaba ang Panginoon para tingnan ang pagtatayo ng mga tao ng lungsod at tore. Sinabi ng Panginoon, ang mga taong ito ay nagkakaisa at may isang wika lang. At ang ginagawa nilang ito ay simula pa lamang ng mga binabalak pa nilang gawin. Hindi magtatagal, gagawin nila ang kahit anong gusto nilang gawin. Kaya bumaba tayo. Pag-iba-ibahin natin ang wika nila para hindi sila magkaintindihan. Kaya pinanggalit sila ng Panginoon sa buong mundo dahil hindi na sila magkaintindihan, at nahinto ang pagtatayo nila ng lungsod. Ang lungsod na ito ay tinawag na Babel dahil doon pinag-iba-iba ng Panginoon ang wika ng mga tao, at mula roon ay pinanggalit niya sila sa buong mundo. Genesis Kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 9. Celsollorente YouTube Channel. Guys, kung nagustuhan mo yan, pa-like, share and follow, subscribe at papindo na button bell ma-update kayo sa mga YouTube channel ko.